Isang mapagpalang araw po sa atin. Ang atin pong tutorial ay paano natin ipipinch off ito para mahinang natin. So, yan po yung ating uh, didiskartehan, ating ipipinch off itong charging line na yan. So, ang atin pong kailangan dyan para ma-pinch off natin to, kailangan meron tayong acetylene, ito panghinang. Pagkatapos pinch off plier, yan, ganito po ang itsura niya. Ayan o, ayan. Bilog po siya. Tapos meron din tayo ditong tube cutter na maliit. Yan, tapos meron tayong plier. Pagkatapos ito, meron tayong pang sabon na pang ligtes para makapag-pinch off tayo. So, simulan na po natin. Ang una po natin gagawin ay sasabitan natin siya ng ammeter para makita natin yung kanyang amperahe kapag siya ay ating papa ating siyang pipinch off. So, unang-una, ipa-plug natin tong ating unit. Yan. Tapos tingnan natin, ayan. Meron tayong nakukuhang uh, amperahe na zero point seven. Ibig sabihin, umaandar na tong ating uh, compressor. Yan. Ang una nating gagawin ay ipipinch off natin ito munang charging line na to. Ito yung ating unang ipipress. Bali, dalawang ipit yung gagawin natin. Ihigpitan lang natin para makapit siya. Wala siyang lumabas na pressure. Yan. Bali, dito ako sa baba kumuha. Tapos bubuksan natin to. Tatanggalin natin tong pinaka-pinya. Yan. Yan, luluwagan lang muna natin. Huwag natin agad tatanggalin para makita natin kung wala na siyang sumisingaw. Ayan. Ibig sabihin, bumubula pa. Ayan oh. Ibig sabihin, hindi pa pwede. Tatakpan muna natin.
Sabihin, kulang pa sa higpit ito. Kaya kailangan higpitan pa natin. Pipress uli natin. Yan, kailangan mahigpit na mahigpit. Tapos buksan natin to. Sililigtis uli natin. Titingnan natin kung mayroon pa siyang bula. So ayan. Gaganyang halos wala na siyang bula. Yan, puputulin natin siya ng tube cutter. Yan, putulin natin. Putulin natin siya. Hayaan lang natin na umaandar yung kanyang compressor. Yan. Yan, putol na. Tapos ang gagawin natin, iipitin pa natin ang kapiraso dito sa lugar na to para maliit lang yung ating hihinangin. Paninipisan natin dito. Yan. Tapos i-double check natin. Yan, walang, wala nang lalabas na bula. Ibig sabihin, naka-press na yan. Yan. Tapos pababagahin natin mabuti to. Yan, pababagahin natin. Tapos papasok natin dito sa loob to ang ating rod para papasok siya sa loob. Yan, oh. Oh. Tapos hinangin lang natin mabuti to para siguradong wala siyang butas. Kakapalan natin. Kakapalan natin.
Kailangan sisiguraduhin natin na yung dulo na yan, wala siyang butas dyan. Yan. Tapos palalamigin lang natin kasi medyo mainit pa yan eh. Yan, papalamigin natin para makita natin hindi siya mainit. Hayaan lang natin yung sabon. I-release natin tong ating pinch off plier. Medyo matigas yan kaya kailangan gamitin natin ito. Ayan. Bali, liligtas na natin lahat yan. Magmula dito hanggang doon. Ayan. Pati yung ating na-press na yan, kailangan liligtas mo yan. Ayan, oh. Baka mamaya meron siyang leak eh, pagkakaipit natin. So, palibasa ngay wala, ayos na po yan. Pinch off na po yan. Tapos, liligtisin uli natin kung meron siyang nalabas. Ayan, oh. So, wala nang lalabas. So, ganyan lamang po yung pag-pipinch off ng uh, service valve ng compressor. Kinakailangan lang umaandar yung ating uh, compressor. Ayan. Para yung kanyang pressure mababa. Kasi kapag ito'y umaandar, halos nasa mga five P S I lang po kasi ang karga niyan. Kaya yan ay madali nating mahihinang. Hindi natin pwede itong ipinch off ng ito ay um, hindi umaandar, kasi pagka ito ay hindi umaandar, malakas ang pressure dyan, mahirap nating mapigil. Pero kung yan ay umaandar, nakagaya nitong ating ginawa, mahina lang yung kanyang pressure at pagka pininch off natin, hindi siya sisingaw. So, ganyan lamang po ang mag-pinch off, at sana po ay meron kayong uh, kahit papaano ay uh, nadagdag sa inyong uh, kaalaman. Doon sa mga veterano ng technician, alam natin na panis sa kanila, pero doon sa mga baguhan pang nag-aaral, ganun lang po kasimple mag-pinch off ng inyong uh, mga ginagawang refrigerator o aircon. Ngayon, basta lagi nyo lang pong papaandaran, tapos ipipress nyo lang mabuti to. Kailangan ang unit umaandar. So marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa atin. Huwag nyo po sanang kalimutang mag-like at mag-share at pindutin yung ating notification bell para sa mga susunod pa nating uh, upload na video. Marami pong salamat at God bless po at mabuhay po tayong lahat.